Magandang hapon sa inyo mga ka-officemate. Ako pong muli si Erick Orallo Motovlog. Magandang hapon sa inyo, isang mapagpalang araw mga ka-officemate. Ang tatalakayin natin sa hapong ito ay tungkol sa bawal na nga bang gumamit ng temporary plate sa isang motorsiklo o sa ating sasakyan. Okay? Batay dito sa nilabas na Memorandum Circular Number BDM 2024, no, 2721 na nilabas ng memorandum ni LTO, no? Bawal na nga pong gumamit ng temporary plate, no? After po ng 15 days na palugit. Pagkatapos ng 15 days sa palugit, kailangan license plate na po ni LTO ang nakakabit sa inyo, no? Okay mga ka-officemate, ito. Ito po ay nilabas noong July 1, 2024 pa, no? Nakalagay ito ay Guidelines to Use of Improvised Temporary Motor Vehicle, Motorcycle Plates, ano? Babasahin ko po sa inyo, no? No? Considering the absence of backlog in the production of motor vehicle plates vis-a-vis our continuous improvement and alignment of policies and current standard and practices, Memorandum Circular Number JMT 2023 and 2400, entitled Use of Improvised Temporary Motor Vehicle Plates, dated May 22, 2023, is hereby revoked. Ni-revoke na po nila. Binawi na po nila, no? Okay? Dito po sa susunod, the use of non-LTO issued plate number shall only be allowed in the following instances, no? Yung pong mga gumagamit ng temporary plate at saka improvised plate, yun inirevoke na nila. So, meron ng panibagong memorandum circular number ng ating LTO na bagong nilabas ng memorandum. Okay? Papakita ko po sa screen ngayon. Basahin niyo po.
Mate, ano? Sinasabi dito daw ang improvised plates. For this purpose, improvised plates shall refer to plate which shall be made by the vehicle owner while awaiting to the replacement of the loss of mutilated plate number. The concerned LTO District Extension Office, which process the duplicate plate request upon submission of the owner of necessary requirements that shall issue the corresponding authority permit to use improvised plate and shall be valid until the actual plate is available. Ibig sabihin po nito sa number 1 po natin dito sa memorandum, no? Ang improvised plate, kapag wala ka pang plaka, pwede kang gumawa ng improvised plate, ano? Nakalagay doon yung plaka na nakalagay sa ORCR mo. And then, para makagamit ka ng improvised plate, kailangan humingi ka ng authorization letter sa LTO para magamit mo yung improvised plate na yon. Dahil wala ka pang plaka, no? Para magamit mo yung improvised plate na yon, kasi sa baba, pwede mo ilagay improvised plate tapos plaka. Mismo nakalagay, nakasulat dun sa ORCR mo. Tapos, lagyan mo sa baba, improvised plate, no? Then may kasama pa yung kasulatan na galing sa LTO. Humingi ka, mga ka-officemate, para magamit mo yung improvised plates na gusto mong plaka, no? Kailangan may authorization letter galing sa LTO para makagamit ka ng improvised plates. Yun po yung number 1 dito. Yung number 2, yun po yung tungkol sa temporary vintage vehicle plates. Eh, wala naman tayong vintage car, no? So, hindi natin kailangan yan. Sa pang number 3 naman, temporary plate for new four-wheel motor vehicle sa mga sasakyan na four wheels na wala pang plaka, no? Four wheels na wala pang plaka pero temporary plate ang gagamitin, ano? For the purpose, the temporary plate should reflect the assigned conduction sticker, no? Sa mga wala pang plaka na four-wheel vehicle, pwede kayong gumamit ng temporary plate, pero temporary plate nakalagay conduction sticker mismo, no? Kasi wala pa kayong plaka, nakalagay lang conduction sticker, no? The number color of temporary plate shall be accordance with the MV file classification with private. Yan. Kailangan daw puti. Yan. Puti na background. Tapos black alphanumeric. Kailangan black alphanumeric. Electric hybrid, kailangan white background tsaka green alphanumeric kapag ka electric car, ganyan. Government, white background with red alphanumeric, kailangan kulay pula na letra, no? Kasi ginagamit pang gobyerno sasakyan.
However, the use of temporary plates for private motor vehicle shall be valid only within a period of 15 days for issuance of sales invoice. Kailangan daw, no, sa 15 days, pwede ka pang gumamit ng conduction sticker, no? Pero kailangan pagkatapos ng 15 days na palugit, kailangan nakakabit na dyan ay ang LTO license plate na mismo na mayroong kasamang QR code, ano? Yun na po ang gagamitin natin. Hindi na po tayo gagamit ng conduction sticker na temporary plate, no? Hindi na po yan papayagan ni LTO, no? Ito naman sa mga motorsiklo, no? Sa mga motorsiklo na luma, no? Luma, gaya po ng sa akin kasi sa akin wala pa po akong plaka eh. Luma pa po yung sa akin. Model 2016 ko po nabili. 2016, no? Hinahanap ko rin po sa website, wala po akong makitang plaka pa nitong aking motorsiklo. So nakalagay pa lang sa akin temporary plate number, no? Temporary plate with MB file number pa lang din po ang nakakabit sa akin, ano? Wala pa po yung plaka sa akin. Pero luma na po yung motor ko po. 9 years na wala pa rin plaka. So ano pa rin siya? MB file number pa rin ang pwede kong gamitin. So temporary plate pa rin yun, no? Luma pa po yun eh. No? Ito, para maintindihan nyo, dito ko nasiyahan mga office mate. Alam mo ba kung bakit mga office mate dito ko nasiyahan? Dahil, ito, basahin ko sa inyo, no? Temporary plate for motorcycle. The use of temporary plate reflecting the MB file number shall only be allowed for motorcycle purchase before, ibig sabihin, bago ang 2023, January 1, 2023, bago. Ibig sabihin, lumang motorsiklo pa ito, no? Yung gagaya sa akin, luma pa po yan, no? Before 2023, no? Pwede pang gumamit ng temporary plate with MB file number kasi may backlog pa po sila sa mga lumang motorsiklo, gaya po na sa akin, may backlog pa po sila. So, wala pa silang ma-assign na plaka doon sa motorsiklo ko po. Sa mga lumang motorsiklo po diyan, na gaya po ng motor ko po, wala. Pwede pa tayong gumamit ng temporary plate na with MB file number, no? Ito naman sa mga bagong motorsiklo, no? For new motorcycle or those to the purchase after the effectivity of memorandum circular, the use of temporary plate reflecting the MB file number shall be valid only within a period of 15 days for the issuance of sales invoice. Ibig sabihin, sa mga motorsiklo ngayon na bagong bili within this 2023, 2024 model, no?
Pwede pa po kayo gumamit ng temporary plate with MV file number, reflecting MV file number, no? Pwede pa kayong gumamit 15 days, pero after 15 days, kailangan license plate na ni LTO ang nakakabit sa inyong motorsiklo, no? Okay, ito naman, ito ang pinakamasakit. Upon this effectivity, all motor vehicle and motorcycle using non-LTO issued plate number except the authorized and specified annexes A, B, C, and D by the memorandum circular shall be apprehended, no? Kapag gumagamit pa tayo ng mga temporary plate, eh bawal na yung temporary plate, no? Ma-apprehend na po tayo, no? And the appropriate legal action and penalties accordance in existing laws and regulations shall be imposed. Mga ka-office mates, sa mga bagong motorsiklo ngayon, no, na wala pang plaka, asikasuhin nyo na po yan. Pumunta na kayo sa LTO, tanungin nyo na po, o sa kasa, tanungin nyo na sa kanila kung meron na ba silang plaka na para sa inyong motorsiklo, sa inyong mga kasa, sa LTO, baka meron ng plaka sa inyo, na pwede nang na meron ng plaka na pwede na ikabit sa inyo, no? Ikabit nyo na, mga ka-officemate, pag binigay sa inyo. Huwag niyo katamaran na hindi niyo ikakabit sa inyong motorsiklo yung license plate mismo ni LTO, no? Baka kayo ma-apprehend, mga ka-officemate. May kasama pong penalties po yan, no? Shall be legal action talaga, meron legal <laughs> action na rin yung kasama, no? Kaya wala, mapipilitan pong sumunod kasi ganun talaga, no? Ngayon kapag kayo mga kasa po ninyo ay hindi nakapag-issue after 15 days, hindi siya nakapag-issue ng plaka sa inyo, ano? I-report nyo po yan kay LTO, no? Baka yung kasa mismo ang magmulta sa LTO dahil hindi pa nila nabibigay ang plaka po ninyo, no? No? Tatandaan niyo po, no plate, wala pong plaka, hindi kayo pwedeng bumiyahe. Ganun na po yan. Wala pong plaka, hindi kayo pwedeng bumiyahe kasi ano po yan. Para sa kanila yan po yung memorandum talaga nakalagay, no? Ma-apprehend na po kayo. No plate, no travel policy sa kanila, mga ka-officemate. So yun, ano? The memorandum circular shall take effect on August 1, 2024 after its publication in the official gazette or in the newspaper general circulation and the registration of Office of the National Administration Register. University of Philippines Law Center, UP Diliman, Quezon City. Galing pa sa UP Diliman yung mga ganitong klaseng plaka, ay ganitong klaseng kasulatan, ano? Pero, no?
Yan. Ito po ay naka-take effect na ng August 1, 2024, no? So bali epektibo na po siya ngayon, August, no? Pero po kayo mag-alala, no? Dahil po sa nangyari pong bagyo nitong Carina, no? May mga siguro dokumento po silang nasira. So, binigyan pa tayo ni LTO ng hanggang September para asikasuhin po yung ating mga license plate sa ating mga motorsiklo, sa ating mga sasakyan, no? Sa ating mga kotse, no? Binigyan pa tayo ng palugit hanggang September. Kailangan mga ka-officemate, asikasuhin nyo na ngayong August. Pagdating ng September, baka magkaroon na tayo ng hulihan, ano? Apprehension na, baka magkaroon na ng apprehension, ano? Okay? Tapos itong memorandum circular na ito, isave po ninyo sa inyong, or i-print po ninyo, ipakita po ninyo. Baka kasi may mga traffic enforcer po na, or mga law enforcement po tayo na hindi naunawaan to. Minsan, aabot pa po ito sa ano, mukhang minsan mali, may mga times po na mali-mali ang interpretasyon ng ating mga law enforcement, no? Mali-mali ang interpretasyon sa mga ganitong memorandum, ano? Mukhang tayo pinakakawawa ng motorista pag gano'n na mangyari. Na mali sila na interpretasyon kaya hinuli ka pa rin, ano? Pero ipaliwanag nyo po sa kanila, i-save nyo po itong, kahit sa cellphone nyo, i-save nyo po itong memorandum na ito at pakita nyo po sa kanila, basahin nyo po sa kanilang harapan, ano? <laughs> Kung inis na inis na kayo mga officemate, isampal nyo sa mukha nila. <laughs> Baka hindi po nila naiintindihan to. <laughs> Kung minsan, mga law enforcement po natin, nahirapan po silang intindihin itong mga ganitong bagay na nakasulat, eh, no? Kaya nagkakamali minsan sila ng interpretasyon. Okay? Okay mga officemate, sinabi ko lang sa inyo tungkol dito sa memorandum na ito. Galing po dito. Makikita nyo po ito sa inyong Facebook. Ayan, sa mga Facebook account, sa inyong sa online, baka makita nyo po ito sa online, sa Google, yan, i-save nyo po. Kung may printer po kayo, i-print po ninyo, ganyan, para may copy kayo. Ipakita nyo po sa kanila kasi minsan mahirap. Ewan ko, may mga law enforcement po na may interpretasyon po na may mga sarili-sarili siyang interpretasyon, kaya hirap na hirap nilang intindihin yung mga ganitong klase ng memorandum. No, ipaliwanag nyo sa kanila, no? Kapag hindi nila maintindihan, sila na may problema. No? Okay mga office mate, sana'y maintindihan, naunawaan nyo po yung aking sinabi, no? Salamat sa inyong panonood. Kung mayroon kayong hindi maintindihan, just comment down below, no? Sasagutin ko po yung mga katanungan. Ito pong muli si Erick Orallo Motovlog. Maraming salamat. God bless, ride safe at ingat, ingat.